Baon namin ni Buddy. Puyok sa bundok. Yun, oh. Ate, ito na order mo. Shout out.
Pasok na ulit.
<laughs> Oh, sige, sige. Aakyat kasi kami sa bundok mamaya. Kaya mga kadiskarte, tapos na kami dito sa Santo Tomas istasyon, tapos pupunta naman kami doon. Ayun, kita nyo yun doon, yun, no? Ito sa bundok. May dadalang kami doon sa geothermal. Dadala kami ng diesel. Gabi na. Naabot na kami ng gabi, mga kadiskarte. Buhay biyahero, buhay tanker driver. Ayun, mga kadiskarte. Basta lagi lang natin tandaan, let's always drive safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Ayun, mga katracker natin, no? Shout out, mga kadiskarte. Yon, shout out mga kadiskarte. <clears throat> Ayun, makita nyo, naka PTO po tayo. Power take off. Pumping po. Ayan, tangke. Buga-buga po. Andito po tayo sa taas ng kabundukan. Kita niya, bundok po yan. <clears throat> Ayan. Ginabi na po kami. Time check, 8:26. Mga kadiskarte. Papamping pa po kami. Ayan, buhay biyahero, buhay tanker driver. Ayan po ang tangking binubugahan natin. Dito po tayo sa may Makiling. Mount Makiling. Mga kadiskarte.
Kasi night.
Night vision.
Po mga diskarte po tama ang bundok.
Sandok?
<laughs> Bundok sa bundok po. Tapos na po kami magdiskarga. Kaya lang kailangan po ng documents for signing.
Socho.
Yan po.
Dalawa.
Ayun yung kasama natin. Magpapapirma lang ng documents and then, ha?
Dalawa na yung tingin ko sa dos eh.
Ako nga yung 8, tingin ko 8 na eh. <laughs> Ayun po. Papapirma lang ng docs and then we will go home. Yan po, nagutom na si Buddy, oh.
Kain tayo mga buddy.
<laughs> Ako habang nagbobomba kanina, sinamantala ko yung pagkakataon na bumogchi. Nilibre tayo ni Buddy, Leo Highway. Leo Highway Vlogs. Yan, siya naman, yun palang kakain. Yan talaga, buhay biyahero.
Tayo.
<laughs> Minsan talaga madidila yung kain kasi siyempre kailangan mo nang magdiskarga or magkarga. Ganun talaga. Yun po mga kadiskarte.
Kain tayo.
Sige. Subo mo na isubo. <laughs> Shout out mga kadiskarte. Eh mga kadiskarte, waiting pa po tayo sa pipirma po ng dokumento. Eh po, nakita nyo, umuusok, umuusok. Dito po tayo sa taas ng bundok sa power plant. Yun oh. Kita nyo yun oh. Steam yan galing sa ano, sa ilalim ng lupa, buddy, no? No? No?
Magano yan, may siomay siguro dyan.
Hindi, steam nga yan. Kasi, di ba ang ilalim nito ay ano, ano ba to yung may, kaya nga may mga hot spring din dito eh.
Steam yan. Tubig eh, no? Steam yan eh, ini-steam.
Di ba? Ayun. Kaya ganyan. Ayun na pala. Ayun, pipirma na. Mga diskarte, mga kauwi na kami, mga kadiskarte.